Pagtapos kumain ni Kulit, iinom naman siya ng gatas. Galing ni Kulit ah. Max, tabi ka muna. Tapos nakiinom din si Max. Dinilaan na tuloy yung ano ni Kulit. Diba? Pag kumain si Kulit, pagtapos may gatas. Galing ni Kulit ah. Kaya ang bigat nito eh. Maliit lang siya pero mabigat siya. Hmm, tikim lang. Tingnan mo. Ba? Alam ni Sunshine paano magdede. <laughs> Ganyan lang. Ikaw. Hmm. Tama na, eh, Max ah. Max. Dali na, tikim ikaw. Maga pa yung ano nito yun. Hmm. Ikaw. Ito, kaya masama tingin nito sa akin kasi kita niya kung may hawak na ano. Sama ng tingin niya sa akin eh.
Pwede din yung panda.
Tama na, kukunti lang to eh. Tama na. Tikim lang yan eh. Kumain na sila eh. Sunshine. Ang galing nito eh. <laughs> Galing ni Sunshine ah.
Mga lungkat na oh.
Tapos na kulit? Ah.
Oh, ang grabe.
Okay. Tignan niyo itong bulinggit na to. Kala.
Hinanap niya yung ano sabi.
Oh, hinanap niya yung mga ulam. Meow! Meow! <laughs> Ba, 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 ba! Ah! Huwag mo marunong ka na naman ah. Tapos manghina-hina ka na naman kay hindi ka natunawan. Oh. Mm. Oh, makulit ito masyado. Mm. Magic bote. Ganito lang kaliit. Tapos lahat na sila iinom. <laughs> Lahat sila umiinom sa laman. Magic bote ito eh. Ano to yung uh, pamana to nila Panda.
Hmm.
<laughs>
Tagal na yun.
Mula pa to kay Panda, kay Sunshine. Kaya si Sunshine marunong na eh. Sunshine, Shiny, tsaka Trickle.
Shine. Nang ni Sunshine, kay ano, busok og naong. Hmm, naong niya, oh. No? Parang mga itsura og ano ba yung aliyon. Ang tapang og mga naong pa to yun, oh. Pati si Panda. Si Shiny lang naman ang hindi ganun ang mukha, oh. Si Tricol din. Parang pahaba ang kay Tricol eh. <laughs> Magic bote. Shine. Si Tricol, kain talaga yun ng kanin. Pati si Panda, oh. Kain talaga yun. Kaya si Panda din, pag binuhat mo yan, kala mo magaan. Oh, bigat ni ano, oh. Kulit. <laughs> Ang bigat ni Kulit. Ang bigat, bigat ni Kulit. Busog na si Kulit. Tutulog na yun si Kulit. Max.
Alam ko may tinatago ka.
Tingnan mo, dumidi na siya. <laughs> Kunwari lang siya lapit-lapit sa pagkain, tapos didi ang inaano niya.
Ibig sabihin, may mabuting pare. Pero alam ka ng
Cinemas, December twenty-five.
May plano sina Nanay Gracie at Sir Jordan na mag-migrate sa Amerika. Kasama nila si Jericho.
Hindi naman pa iniisip eh.